Galing nung banda na yun mga kabilyar. Natamaan ko pa. Muntik na makuha. Tawa pa yung kalaban eh. Sayang yun ah. Nagkamali pa tayo mga kabilyar. Uy, scratch. Patay. Scratch lang. Yan, tago eh. Ay, ay, talo na. Hey, sus, natalo tayo mga kabilyar. Oh. Ay, nako. Puso'y nal... Uy, tago sa otso. Tago sa otso. Tago! Tago! Ala, nagtago. Ala! Ay! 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 <laughs> We're so lucky. Ay! Ay! Yan, hindi makuha yan. Hindi makukuha yan. Oh, oh, oh. Oh, we're so lucky. Ah, na, panalo na. Tawanan naman natin. Tawanan muna natin. <laughs> Wala na, panalo na yun. Eh. Yay! Yoo-hoo! Nice.